Yes. Ito po, ang lapad niya. Ang lapad po. Oh. Ah, dalawa po kasi itong slice na crimdory. Eh, naluto ko na po yung isa. So, maga akong magluluto para ano po, sa pag kailangan magluto tayo ng medyo dalawang putahe na ulam po ngayon hanggang bukas. Kasi nakakatakot po yung ano, yung bagyo natin na aanuhin. Ayan, lilinisin ko na po siya. Ayan. Laki eh. Ang laki po niya, oh. Sobrang laki. Sarap. Ayan. Gusto ko po sana yung miso, igigisa sa, sa miso. Kaso, kailangan po pang pumunta ng palengke para makabili noon. Kaya, bahala na lang kung anong recipe gagawin ko rito. Ayan, kaya linisin na mabuti po. Ang laki, sobrang laki po niya. Alisin natin yung ano, may baka may lansa-lansa pa ng konti. Ayan, slice ko na po. Ang laki. Ay, ang tigas. Sobra po, ang lapad oh. Laki niya. Ito yung crimdory. Dalawa pong ganitong slice. Naka, ngayon ko pa lang po lulutuin tong isa. Sobrang tigas niya po nung kuhanin ko sa rep kanina. Kasi, kailan pa ba ito? <laughs> Eh, ngayon ko lang po naharap mag-iluto. Ay. Yes, ang laman niya, oh. Ang laman po niya, oh. Press na press. Pink na pink yung pagkakarne ng isda. Yan. Ito, isa na. Isa pa.
Ayan. Ang laki ng ano niya, ang laki ng laman niya, oh. Ang sarap niya. Mga kaibigan, yay. Isa pa, sobrang laki po, oh. Pang, pang apat na tao ang kakain, kakain kapag ka hindi ka ganong malakas kumain, kasya sa apat na tao. Hmm. Tingin natin yung ano. Ay, may laman. Hindi pwedeng, ano yan, guntingin. May laman yung parang pakpak. Wag na, sayang. Ayan. Luya, syempre. Isa lang na siling Taiwan kasi ano, ah, mahal ang sili. Isa lang din na sibuyas, tipid-tipid lang. Siyempre, tayong mga mami, ano, kailangan tayo ang marunong magtipid. Tsaka dalawang kamatis na rin. Ano kaya magiging lasa nito? Tsaka isa lang pula, pampaganda lang sa sinigang. O, diba? At para maasim, yung press na sampalok. Sarap. Mm. Eto na po siya, ang dami, oh. Kalaki po ng karne niya, oh. Grabe. Hindi siya nakakasawang ano. Masarap mga kaibigan, oh. Siyempre. Ang luya. Kailangan. Alisin lang natin yung ano, yung, alisin lang natin yung itim-itim. Tsaka pitpitin na lang natin na mabuti yung luya. Kasi ah, sobrang mahal na luya mga kaibigan. Alam niyo yung kilo ng luya, one hundred fifty dito. Imagine po. Tapos yung siling Taiwan, ang one fourth eighty. Isa na na lang. Ganon din yung green. Sobrang mahal. Sampung piso, apat lang.
Yehey! Sarap ng kaldero na to. Dito na lang natin luluto. Yan. Siyempre, para maanghang at tayo mahilig tayo sa mga ano, kailangan natin siyang hiwain sa gitna para lumasa yung anghang. Ayan.